Ang misteryosong yelo't bughaw, ang buhay ng snow leopard. Sa pinakamataas na taluktok ng mga bundok ng Himalayas, kung saan ang hangin ay napakalamig at ang katahimikan ay tila humahalo sa ihip ng hangin, naroon ang isang nilalang na bihira, mahiwaga, at halos alamat na lamang sa paningin ng tao. Siya ang tinaguriang Ghost of the Mountains, ang halimaw na hindi kailanman ganap na nakikita, ang hari ng mga bangin at batuhan, ang Snow Leopard. Mula pa sa sinaunang alamat ng Tibet hanggang sa mga kwentong kinukwento ng mga pastol sa pamayanang nakatira sa gilid ng bundok, ang presensya ng snow leopard ay laging nakabalot sa hiwaga. Hindi katulad ng iba pang malalaking pusa gaya ng leon o tigre na kilala sa kanilang kalakasan at tapang, ang snow leopard ay pinapahalagahan hindi lamang dahil sa kanyang ganda, kundi dahil na rin sa kanyang halos espiritual na katahimikan. Ngunit sino nga ba ang snow leopard? Ano ang kanyang papel sa masalimuot na ekolohiya ng mga bundok na halos abot langit? Paano siya namumuhay, nanghuhuli, at nakikibaka sa malamig at mapanganib na mundo? At higit sa lahat, bakit hanggang ngayon, sa kabila ng lahat ng modernong teknolohiya, nananatili pa rin siyang isa sa mga pinakamailap na hayop sa ating planeta? Sa ating paglalakbay ngayon, samahan ninyo akong tuklasin, himayin, at buhayin sa ating imahinasyon ang kwento ng Snow Leopard, isang dokumentaryong hindi lamang tungkol sa isang hayop, kundi tungkol din sa koneksyon ng tao at kalikasan, at sa walang katapusang laban upang panatilihin ang balanse ng buhay. Ang itsura ng isang hiwaga, unahin natin ang kanyang anyo. Ang snow leopard ay may kakaibang kagandahan na mahirap itumbas. Ang kanyang balahibo ay makapal, kulay abong may halong puti at asul na tila sumasabay sa kulay ng niyebe at batuhan ng Himalayas. Ang mga batik sa kanyang katawan ay parang mga bakas ng ulap na gumagalaw sa ibabaw ng bundok. Dahil dito, halos imposibleng makita siya ng isang tagamasid. Parang nagiging bahagi siya ng mismong kapaligiran. May haba siyang umaabot sa 2 metro, kasama ang kanyang mahabang buntot na halos kasing haba ng kanyang katawan. Ang buntot na ito ay hindi lamang ginagamit sa balanse tuwing siya ay tumatalon mula sa isang bato patungo sa isa pa, kundi nagsisilbi ring kumot sa sobrang lamig ng gabi, ibinabalot niya ito sa kanyang katawan o mukha. Isipin ninyo, isang hayop na hindi lamang nakadepende sa lakas, kundi sa katalinuhan ng kanyang disenyo upang mabuhay sa isang mundo na walang kapatawaran. Ang kanyang mata ay kulay berde't ginto, matalim at malungkot, wari bang may tinatagong lihim ng daigdig. Sa bawat tingin, para bang nakikita niya hindi lang ang kasalukuyan, kundi pati ang nakaraan at hinaharap ng kanyang bundok.
Ang buhay sa taas ng mundo. Kung titingnan natin ang mapa ng kanyang teritoryo, matutuklasan natin na ang snow leopard ay nakatira sa pinakamataas at pinakamalalamig na bahagi ng mundo, mula sa Himalayas ng Nepal at Bhutan hanggang sa Tibet, Mongolia at ilang bahagi ng Siberia. Ang taas ng kanyang tirahan ay nasa pagitan ng 329 hanggang 21 metro mula sa dagat, isang lugar kung saan ang hangin ay manipis, ang niyebe ay halos hindi natutunaw at ang mga halaman ay kakaunti. Dito, sa isang mundong tila hindi kayang panirahan ng kahit sinong nilalang, namamayani ang snow leopard. Sa katahimikan ng gabi, maririnig lamang ang kanyang yapak sa niyebe at ang malakas na ihip ng hangin na dumadampi sa kanyang balahibo. Ang kanyang pang-araw-araw na buhay ay isang pagsubok. Hindi tulad ng leon na maaring manghuli ng marami sa isang tropa, ang snow leopard ay mag-isa. Isa siyang nilalang na sanay sa kalungkutan. Naglalakbay siya ng kilometro-kilometro upang maghanap ng pagkain. Ang kanyang pangunahing biktima ay ang mga hayop na gaya ng Himalayan blue sheep, ibex, marmot at minsan ay mga ibon. Ngunit hindi madali ang kanyang trabaho. Sa taas ng bundok, ang bawat hakbang ay isang sugal. Maaring madulas siya at mahulog sa bangin, maaaring hindi siya makahanap ng pagkain sa loob ng ilang linggo. Ang kanyang katawan ay ginawa upang tumagal sa gutom at lamig, subalit ang kanyang mga mata ay laging nakatuon sa susunod na oportunidad. Ang paraan ng panghuhuli, ang snow leopard ay may kakaibang paraan ng panghuhuli. Hindi siya umaasa sa malalakas na dagundong tulad ng leon o sa mabilis na pagtakbo gaya ng cheetah. Sa halip, siya ay isang anino. Dahan-dahan siyang gumagalaw, halos walang ingay, ginagamit ang kanyang balahibo bilang panlaban sa paningin ng biktima. Kapag naroon na ang tamang sandali, siya ay biglang tatalon. Ang kanyang liksi ay kahanga-hanga. Kaya niyang tumalon ng hanggang 15 na metro, isang distansyang hindi kayang pantayan ng karamihan sa mga pusa. Sa isang iglap, ang kanyang mga matutulis na kuko ay kakapit sa katawan ng kanyang biktima at ang laban ay matatapos bago pa ito magsimula. Ang eksenang ito ay bihira lamang masaksihan ng tao. At marahil, dito rin nagmumula ang pangalang Ghost of the Mountains, sapagkat sa halip na makitang malinaw, ang snow leopard ay madalas na nararamdaman na lamang, isang presensya sa likod ng hangin. Simbolo ng kultura at paniniwala. Sa maraming kultura sa Asya, ang snow leopard ay higit pa sa isang hayop.
Sa Tibet, siya ay simbolo ng kalayaan at espiritu ng kabundukan. Sa ilang alamat, sinasabi na siya ang tagapangalaga ng mga banal na bundok, isang nilalang na hindi maaaring lapitan ng tao ng walang respeto. Para sa mga pastol sa Mongolia, ang paglitaw ng isang snow leopard ay parehong takot at biyaya. Takot sapagkat maaaring kainin nito ang kanilang mga tupa. Ngunit biyaya sapagkat ang kanyang presensya ay palatandaan na ang bundok ay malusog at ang kalikasan ay nasa balanse. Sa modernong panahon, ang snow leopard ay naging simbolo ng konserbasyon. Isa siyang paalala na kahit sa panahon ng teknolohiya at globalisasyon, may mga nilalang na hindi dapat mawala dahil sila ay bahagi ng ating kolektibong kaluluwa bilang tao. Ang banta ng pagkawala. Ngunit sa kabila ng kanyang kahanga-hangang adaptasyon at kahalagahan, ang snow leopard ay nanganganib. Una, ang panghuhuli para sa kanyang balahibo. Ang makapal na balahibo niya ay isa sa mga pinakamahalaga at pinakanais-nais sa black market. Ang kanyang balat ay ginagawang carpet, coat o dekorasyon, bagay na nagiging dahilan ng kanyang kamatayan. Ikalawa, pagkawala ng tirahan. Habang dumarami ang mga tao at pinalalawak ang kanilang sakahan at imprastruktura, unti-unting nawawala ang mga lugar kung saan malayang gumagalaw ang snow leopard. Ang mga pastol ay dumarating sa mas mataas na lugar at ang kanilang mga alagang hayop ay nagiging kakumpetensya ng snow leopard para sa pagkain. Ikatlo, konflikto sa tao. Kapag ang snow leopard ay pumatay ng isang tupa, kadalasan ang ganting kilos ng mga tao ay brutal, pinapatay nila ang leopardo bilang ganti. At panghuli, klima. Ang pagbabago ng klima ay nagtutulak sa pagbabago ng balanse sa ekolohiya ng bundok. Habang natutunaw ang yelo at nagbabago ang panahon, ang mga hayop na biktima ng snow leopard ay lumilipat ng tirahan at siya mismo ay nawawala ng lugar sa mundong kanyang tinubuan. Ayon sa mga eksperto, tinatayang nasa 4,000 hanggang 6,500 na lamang ang natitirang snow leopard sa kalikasan ngayon. At bawat taon, daan-daan ang namamatay dahil sa tao. Ang laban para sa kanyang buhay, hindi pa huli ang lahat. Maraming organisasyon ang kumikilos upang iligtas ang snow leopard. May mga programa sa Nepal at Bhutan na nagtuturo sa mga pastol kung paano protektahan ang kanilang mga tupa nang hindi pumapatay ng snow leopard. May mga proyekto ring naglalagay ng mga camera trap upang masubaybayan ang kanilang bilang at paggalaw. Sa Mongolia, may mga komunidad na sinusuportahan upang magkaroon ng alternatibong kabuhayan, gaya ng paggawa ng handicrafts upang hindi na sila umasa sa panghuhuli ng hayop.
Ang mga siyentipiko at environmentalist ay patuloy na naglalakbay sa malalayong bundok, dala ang malamig na hangin at panganib, upang makita at maitala ang buhay ng hayop na ito. Sapagkat ang paniniwala nila, kung mawawala ang snow leopard, mawawala rin ang balance ng buong ecosystem ng kabundukan. Ang aral ng snow leopard. Sa huli, ang kwento ng snow leopard ay hindi lamang kwento ng isang hayop. Ito ay kwento ng kalikasan, ng ugnayan ng tao at mundo, at ng kahalagahan ng bawat nilalang, kahit gaano pa siya kahirap makita. Kung titignan natin, ang snow leopard ay parang simbolo ng ating sariling paglalakbay bilang tao. Sa gitna ng lamig, kahirapan at panganib, natututo siyang mabuhay. Hindi siya umaasa sa kapangyarihan, kundi sa katalinuhan at tiyaga. Isa siyang paalala na ang katahimikan ay may lakas at ang pagiging mailap ay hindi nangangahulugang mahina, kundi marahil mas malakas kaysa sa lahat. At kung gusto nating magpatuloy na makita ang kagandahan ng mundong ito, tungkulin nating protektahan siya at lahat ng nilalang na gaya niya. Sapagkat sa pagkawala ng snow leopard, mawawala rin ang bahagi ng ating kaluluwa, pangwakas na pagmumuni. Habang ang araw ay lumulubog sa likod ng Himalayas at ang mga ulap ay bumabalot sa bundok, isang anino ang gumagalaw sa niyebe. Hindi natin alam kung saan siya patungo. Hindi natin alam kung kailan muli siya makikita. Ngunit alam natin na naroon siya, nagbabantay, naglalakad, at nabubuhay. Siya ang snow leopard, ang espiritu ng kabundukan, ang multo ng niyebe, at ang walang hanggang paalala na ang kalikasan ay hindi atin upang sakupin, kundi atin upang alagaan.